Ang inang si Feli ay may malubhang karamdaman, at siya ay binabantayan ng kanyang asawa na si Dante, at anak na si Conrad. Dumating ang kanilang bunsong anak na si Rolando, at sinabi sa kanya ni Dante na 2 buwan na lang ang itatagal ng kanyang ina. Iminungkahi ni Rolando na dalhin siya sa Maynila para maipagamot, ngunit hindi sumang-ayon ang kanyang ama, sinasabi na ayaw niyang magdusa pa ng matagal ang kanyang asawa. Walang nagawa si Rolando kundi ang umiyak at tanggapin na lang ang kapalaran ng kanilang ina. Habang papauwi ay nakiusap si Feli na gusto niyang makita ang palayan sa huling pagkakataon, at dahil dito ay lumabas silang lahat. Ang huling hiling niya para sa kanyang mga anak ay tulungan ng mga ito ang kanilang ama at alagaan siya. Hiniling din niya sa kanyang panganay na si Conrad na huwag nang mag-abroad at tumulong na lang sa bukid. Pagdating nila sa bahay ay sinalubong sila ng nobya ni Conrad na si Sol. Nalulungkot si Feli na hindi niya makikitang makapagtapos si Rolando gayong matatapos na ito sa pag-aaral sa susunod na taon. Sa hapunan ay ikinwento ni Dante ang kanilang problema sa pera. Malaki ang nawala sa kanila nang mascam si Conrad ng isang illegal recruiter, at para mabayaran ang bill sa ospital ni Feli ay kinailangan niyang isangla ang kanilang kiskisan ng palay. Pinakiusapan niya ang mga anak na tulungan siya sa bukid, at hiniling din niya sa kanila na magtipid sa mga gastusin. Subalit sa kabila ng problema nila sa pera ay sinabi ni Dante na kumuha siya ng isang nurse para alagaan ang kanilang ina, na ikinagulat ng lahat lalo na't kaya naman ni Sol na alagaan si Feli. Katwiran ni Dante ay gusto niya na isang trained nurse ang umalaga sa kanyang misis. Sinabi ni Sol sa kanyang nobyo na hindi sila maaaring umasa lang sa maliit na sahod na ibinibigay ng kanyang ama. Tugon ni Conrad na hindi siya maaaring humingi ng increase dahil nakasangla pa ang kiskisan. Nagbabala si Sol na huwag siya nitong bubuntisin, lalo na't ganito pa rin ang kanilang sitwasyon. Sinabi ni Conrad na ipapamana din naman sa kanya ng ama ang bukid balang araw, subalit tugon ni Sol na matagal pa yun lalo na't malakas pa sa kalabaw ang kanyang ama. Kinabukasan ay sinabihan ni Dante ang mga anak na aalis muna siya para sunduin ang nurse. Habang wala siya ay si Rolando ang nag-alaga sa kanyang ina, habang si Conrad naman ay tumulong sa bukid. Maya-maya ay dumating si Dante kasama ang nurse na nakasuot ng napakapulang sandalyas. Ang pangalan ng dalaga ay Alice, at si Sol ay nabigla sapagkat napakaganda pala niya. Ginising ni Dante ang kanyang asawa at ipinakilala ang kanyang tagapag-alaga, na ayon kay Dante ay anak ng kanyang kaibigan na pumanaw. Pinasalamatan ni Feli ang dalaga dahil sa pagpayag nito na alagaan siya, at tugon naman ni Alice na hindi niya kayang tanggihan ang kaibigan ng kanyang ama. Habang sinusuri ni Alice ang blood pressure ni Feli ay tinanong siya nito kung meron ba siyang kasintahan. Nang tumanggi ang nurse ay sinabi sa kanya ni Feli na bagay sila ng kanyang bunsong anak na si Rolando. Sinabi ni Sol sa mga lalaki ang tungkol sa bagong nurse, at kung gaano ka-weird na nakasuot siya ng pulang sandalyas. Biro ni Rolando na marahil ay pula din ang panty niya, dahilan para matawa ang kanyang kuya. Pagdating ni Dante ay pinakiusapan ni Rolando ang ama na ipakilala siya nito sa magandang nurse. Sinabihan siya ni Dante na tumigil at tutukan na lang ang kanyang trabaho sa kiskisan. Pagdating sa bahay ay natulala ang magkapatid nang makita ang magandang nurse ng kanilang ina. Gayunpaman, panandalian lang ang kanilang pagkikita dahil kailangan na siyang ihatid ni Dante pauwi.
Tinanong ni Rolando ang kanyang ina kung kumusta ang nurse, at tugon ni Feli na siya ay mabait at maalaga. Sinabihan ni Conrad ang kapatid na ligawan niya yon, at sang-ayon dito si Feli, sinabing bagay na bagay sila. Lingid sa kanilang kaalaman ay matagal na palang binabayo ni Dante ang pinapantasya ng kanyang anak. Pagkatapos ng kanilang matinding bakbakan ay sinabi ni Dante na nagsisimula na siyang magsisi na kinuha niya ang dalaga bilang nurse ng kanyang asawa. Pinaalala sa kanya ni Alice na siya ang nagbayad ng kanyang tuition, at tama lang na bayaran niya ito sa pamamagitan ng pag-alaga sa kanyang asawa. Giit ni Dante na di magtatagal ay hindi na nila kailangang ilihim ang kanilang relasyon, at tugon naman ni Alice na hanggat wala pa yun ay kailangan nilang mag-ingat. Pag-uwi ni Dante ay nagkaroon sila ng madamdaming pag-uusap ni Feli. Sinabi sa kanya ng misis na kapag nawala na siya ay dapat pipili siya ng isang disenteng babae na igagalang ng kanyang mga anak. Sinabihan siya ni Dante na huwag magsalita ng ganun, ngunit sinabi ni Feli na ito ang realidad ng buhay. Umupos sa tabi niya si Dante, at niyakap siya nito hanggang sa siya ay makatulog. Kinabukasan ay sinubukang gisingin ni Dante ang misis, ngunit tuluyan na itong binawian ng buhay. Hindi nagtagal ay hinatid si Feli sa huli niyang hantungan, at ang lahat, lalong-lalo na si Rolando ay labis na nagdalamhati. Pagdating sa bahay ay sinabi ni Dante na pagkatapos mamatay ng kanyang asawa ay nakaramdam siya ng konting kaginhawaan, sapagkat alam niyang hindi na magdurusa si Feli. Hindi nagtagal ay bumalik ang pamilya sa pamumuhay ng normal. Isang gabi, pagdating ng mga lalaki sa bahay ay nagulat sila nang makitang nakahanda na ang pagkain sa mesa. Mas lalo silang nagulat matapos malaman na si Alice pala ang naghanda nito. Kaswal na sinabi ni Dante sa kanyang mga anak na simula ngayon, ang nurse ng kanilang ina ay mananatili na sa kanila. Ang kanyang mga anak ay nagtinginan lang sa isa't isa, hindi makapaniwala na napakadaling nakamove on ng kanilang ama. Isang gabi ay nagkasalubong sina Rolando at Alice sa kusina. Tahimik silang nagkatitigan, at pagkatapos abutan ni Rolando ng baso ang dalaga ay agad siyang bumalik sa kanyang silid. Nagduda si Alice na baka bakla si Rolando dahil tila ay takot ito sa kanya, subalit itinanggi ito ni Dante, sinasabing mama's boy lang ang anak niya. Natutuwa si Dante na hindi tipo ni Alice ang mga kaedad niya, lalo na't pareho pa namang gwapo ang mga anak niya. Sinabi ni Alice na di hamak ay mas gwapo naman siya, at pagkatapos ng ilang kulitan ay nagsimula na namang magbakbakan ang dalawa. Kinabukasan nang umalis si Dante ay pumasok si Rolando sa kanyang silid at inamoy ang panty ni Alice. Isinuot niya ang mga relo ng kanyang ama at pinaglaruan ang baril nito, ngunit nang marinig niya si Alice na paparating ay agad niyang ibinalik ang lahat. Kumuha ng tuwalya si Alice at naligo sa labas. Aksidente niyang naiwan na bukas ang pinto, kaya sa kanyang pagligo ay lihim siyang pinagmasdan ni Rolando habang nilalaro ang kanyang talong. Sa almusal ay nagalit si Conrad dahil ayaw niya ng scrambled egg. Sinabi ni Dante na si Alice ang nagluto nito, kaya dapat niya itong kainin. Giit ni Conrad na sa labas na lang siya kakain, at galit itong umalis. Sa kiskisan ng palay ay nagdala si Alice ng pagkain para sa mga lalaki. Masayang nagpasalamat si Rolando habang si Conrad ay galit na pinagsabihan ng dalaga na itigil ang pagdadala nito ng pagkain. Pagkaalis niya ay tinanong ni Rolando ang kapatid kung bakit palagi itong galit kay Alice, at tugon ni Conrad ay nahihiya na siya sapagkat pinag-uusapan na sila ng buong bayan.
Sa hapunan ay ibinahagi ni Sol na nakakuha siya ng trabaho bilang sales lady, ngunit nagalit si Dante dahil ito ay sa mall na gustong bilhin ang kanyang lupain sa bukid. Maya-maya ay dumating si Conrad na lasing, at pinagalitan siya ni Dante dahil sa pangbabastos nito kay Alice kanina. Tugon ni Conrad na binastos ng ama ang kanyang ina dahil kahit kamamatay lang nito ay nagdala na siya ng ibang babae. Ipinaalala sa kanya ni Dante na siya ang may-ari ng bahay, at ang kanyang mga anak ay malayang makakaalis kung may problema sila sa kanya. Kinabukasan ay nakangiti si Dante habang pinagmamasdan ang kanyang babae na hinuhugasan ang kanyang sasakyan. Nakita ito ni Conrad at mas lalo siyang nainis. Dumating si Rolando at sumulyap kay Alice, ngunit mabilis itong yumuko nang makita ang kanyang ama na nanunood mula sa itaas. Maya-maya ay dumating ang isang negosyante sa kiskisan ng palay para bumili ng bigas sa murang halaga. Tumanggi si Dante sapagkat lugi siya sa ganoong presyo, kaya nag-iwan na lang ng business card ang negosyante sakaling magbago ang isip niya. Samantala, nagprotesta ang mga manininda dahil binenta ng kanilang mayor ang palengke para pagtayuan ng bagong mall. Bumisita ang magkapatid sa puntod ng kanilang ina para mag-alay ng bulaklak. Sinabi ni Conrad sa kapatid ang kanyang nalaman na 2 taon na pala ang relasyon ng kanilang ama kay Alice at matagal na niyang pinagtataksilan ang kanilang ina. Sa galit ay nag-isip sila ng paraan kung paano mapapaalis si Alice sa bahay. Kalaunan ay sinimulan ni Rolando na akitin ang babae ng kanilang ama, ngunit nagalit si Alice at aksidente nitong nabasag ang plato, dahilan para magising si Dante. Giit ni Rolando na isa lamang yung aksidente, at wala namang imik si Alice. Nang gabing yon, habang nag-iinuman ang magkapatid ay narinig ni Alice si Rolando na humihingi ng paumanhin dahil pumalpak ang kanyang diskarte. Sinabihan ni Conrad ang kapatid na huwag lalamya-lamya at sunggaban kaagad si Alice. Dahil sa kakapusan ng pera ay binenta ni Dante ang kanyang mga relo at ang isa sa kanyang mga sasakyan. Kinuha niya ang susi kay Conrad at sinabihan itong magbisikleta na lang pauwi. Nang maglaon ay dumating si Conrad sa bahay at nakita niya si Alice na nag-iisa. Tinitigan niya ang kaakit-akit nitong katawan, hanggang sa hindi na nga niya napigilan ang sarili at agad niyang sinunggaban ang babae ng kanyang ama. Sa una ay nagpumiglas si Alice, subalit sa huli ay sumuko din ito at tuluyang nagpasibak sa gwapong anak ng kanyang nobyo. Maya-maya ay dumating si Rolando, at nang makita niyang lumabas ang dalawa sa kwarto ay sinuntok niya ang kapatid. Nagawa siyang pigilan ni Conrad, at giit ng kuya na hindi siya dapat nagpabagal-bagal, sinasabi na ginagawa lang niya ang plano nila. Isang gabi ay pumunta si Sol sa kusina para maghanda ng hapunan, at maya-maya ay dumating ang lasing na si Dante. Pinatay niya ang ilaw at bigla niyang sinakmal ang nobya ng kanyang anak. Sa kabutihang palad ay dumating si Rolando at pinigilan siya. Humingi ng tawad si Dante, sinasabing dala lang yon ng pagkalasing. Nakiusap si Rolando kay Sol na huwag na itong banggitin kay Conrad nang sa gayon ay hindi na ito lumaki, at pumayag naman ang kawawang dalaga. Kinabukasan ay nag-alok ang may-ari ng mall na bilhin ang palayan ni Dante. Sinabi ni Dante na ibebenta lamang niya ang kanyang lupa kung dodoblehin nila ang presyo, dahilan para umatras ang negosyante. Isang gabi ay inararo na naman ni Conrad ang masarap na nobya ng kanyang ama.
Nasa inuman si Dante kasama ang kaibigan nang biglang dumating si Rolando upang sabihin sa kanya ang ginagawa ni Alice at ng kanyang kapatid. Nagmadaling umuwi si Dante at nahuli niya sa akto ang dalawa. Nagbuno ang mag-ama, at sa sobrang galit ay kinuha ni Dante ang kanyang baril at binaril ang kanyang anak sa harap ng lahat. Nandilim ang paningin ni Sol kaya kumuha siya ng kutsilyo at ipinaghiganti niya ang kasintahan sa pamamagitan ng paulit-ulit na pagsaksak kay Dante. Ngayong wala na ang kanyang ama at kapatid, ang bahay at lupang sakahan ay naiwan na kay Rolando. Nakipagkita siya sa negosyante upang ibenta ang bahay, at pagkatapos nito ay pumunta siya sa palayan para araruhin buong maghapon si Alice. Lumalabas na plinano pala nina Rolando at Alice ang lahat mula umpisa. Una ay ang pakikipagrelasyon ng dalaga kay Dante, at pagkatapos ay ang pag-akit niya kay Conrad para patayin ito ng kanyang ama. Sa araw ng krimen ay iniabot niya kay Sol ang kutsilyo para ipaghiganti nito ang kanyang kasintahan. Ang lahat ng ito ay upang maubos ang buong pamilya, at makuha ni Rolando ang mana. Matapos ibenta ang palayan sa may-ari ng mall ay bumili si Rolando ng engagement ring at nagpropose kay Alice. Masayang tinanggap ito ng dalaga, at pinagsaluhan nila ang isang mainit na laplapan. Sa huli ay natupad ang mga pangarap nina Rolando at Alice, at habang buhay na silang namuhay ng maligaya. Salamat sa panunood. Huwag kalimutan i-like at mag-subscribe na rin sa ating channel. Para maging updated sa mga bagong recaps, hampasin mo lang ang notification bell.